Magandang hapon po mga kalaki, August four na po ng five P M. Ayan po sa mga followers natin dyan na nag-aabang at gusto pong humabol para po sa mga tataya po ngayong hapon po mga kalaki na mga paborito nyo mga lucky numbers, bibigyan ko po kayo ng magagandang tips. At syempre po ngayong five P M mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na ibibigay para sa inyo ay aalagaan nyo po ng three days. Huwag nyo po agad bibitawan mga kalaki, okay? At syempre po sa mga uh, loyal followers natin dyan na mga laging nag-aabang, aba, ang gusto ko po ay uh, mapasama kayo sa ating mga winners na mga pinopost sa ating Facebook mga kalaki. Kaya tutok na po rito ha sa mga lagi pong nag-aabang dyan na naniniwala po sa amin na kami po magbibigay ng swerte sa inyo. Subukan niyo po ang aming mga lucky numbers. Maging dapat po updated po tayo mga kalaki ha. Dapat po lagi niyo pong nililista ang mga lucky numbers na sinasabi ko. Bawat bayan niyo po yan, nandiyan po yan mga kalaki. Okay? Huwag niyo pong binibitawan agad ang mga numero. Alam ko po na mas may magandang biyayang nag-aantay po sa ating lahat. Okay? Kami po ang nagbibigay ng mga lucky numbers at nagre-reply po sa mga lucky followers natin na nanghihingi dyan. Kung makakapag-antay ka, magre-reply po ako. Basta nakita ko pong naka-follow kayo at nagko-comment at nagsishare ng videos, may lucky numbers ka. Kaya eto na po, para po sa mga huling laban ng mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon, tutok na rito. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po, umpisahan po natin ang pamimigay ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya ngayon, umpisahan na po natin. Eto na po, ang unang two digit lucky numbers para sa iyo. Syempre, iinom muna ako ng tubig. At eto na po ang unang two digit lucky numbers. Number Number twenty-one at number eighteen. At ang pangalawa po, number six at number fourteen. At ang pangatlo po, number three at number twenty-seven. Ayan mga kalaki. Okay, isunod naman po natin ang ating three digit lucky numbers. Ang unang three digit lucky numbers mo ay number six two seven. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number eight eight zero. At ang pangatlo po ay number two five nine. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers ng two digit, three digit ha. Abay, isunod na po natin agad ang four digit lucky numbers para po sa mga nag-aantay dyan. Eto na po. Ang four digit lucky numbers mo ay number two one seven nine. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number two zero five three. At ang pangatlo po, number one six one eight. Ayan mga kalaki, kumpleto po ang two digit at three digit at four digit ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers na yan, pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng po mga kalaki. Bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, nako, dapat po para makatanggap kayo ng mga lucky numbers na mga papanood nyo, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin, okay? Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na ginagamit ang mukha ko, ginagawang profile sa Facebook, nako, hindi po ako yon. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng nafa-follow, nako, mas lalong hindi po ako yan. Okay mga kalaki, subukan nyo pong tawagan yung mga fake account na yan na ginagamit yung picture ko. Hindi po sasagot yan kasi fake po sila mga kalaki. Hindi nyo po ako makikita sa video call doon. Pero dito, ito po ang account natin na madaling hanapin lang, Red Parunquin, na naka-yellow t-shirt ako na may two hundred seventy-five thousand followers mga kalaki. Dito ka po mag-chat at pwede nyo po akong tawagan dito. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dito. Okay, eto na po mga kalaki ha. Meron po tayong two hundred seventy-five thousand followers po dito sa Facebook na to. Kasama ko si Lola Carmen. At meron din po tayong second din account na Aris Gatchalian. Okay? Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand two hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred seventy-five, ah, four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Pag sumali ka sa private consultation, bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit, depende po sa tatayaan mo at aalagaan mo ng three days bago natin palitan, okay? At sa mga uh, lucky followers na pwede nyong tayaan ng lucky numbers natin sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at sa Jueteng mga kalaki, pwede po, okay? At sa mga interesado po dyan na gustong subukan ang lucky numbers namin sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo, malay mo baka dito ang swerte mo, malay mo baka kami ang magbibigay ng panalo sa'yo, kaya subukan na po ang private consultation, okay? At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo agad ng discount para makasali po agad kayo. Good for three months po para member ka sa akin ng August, September at October. Oh, good for three months yan ha. May discount na yan. Sabihin mo agad para makasali ka. Tututukan kita sa laban mo. Okay? At ito na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. five-digit lucky numbers naman po para sa Pilipinas at abroad. Ito na, kunin mo na. Number twenty-six, number thirty-seven, number thirty-eight, number twenty-three, number twenty. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number thirty-two, number twenty-nine, number sixteen, number eighteen, at number twenty-five. Okay, at syempre po mga kalaki, ang six-digit lucky numbers naman namin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na po ang unang six-digit lucky numbers. Kalaki, ilista mo na. Number twenty-four, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-nine, at number twenty. At ito pa po ang isa, number eleven, number twenty-five, number twenty-eight, number thirty-four, number thirty-six, at number nineteen. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat. At syempre po mga kalaki, shout out, shout out time, shout out time na po tayo ha. Ayan po, kila Kuya, kila Kuya, ano to? Ayan, kila Kuya Ike, Kuya Ike at kila Ma'am Sheena ng Taytay Rizal. Shout out po sa inyo dyan sa pamilya De Los Santos. Hello po sa inyo dyan sa Taytay Rizal. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers ibibigay ko. At syempre po para po sa mga jeepney driver naman po dyan sa may Baliwag, Bulacan. Hello po sa inyo, jeepney driver dyan, tricycle driver, kila Mang Mang Tony, hello po sa inyo at sa mga kasamahan mo dyan sa Toda mo. Okay? Humihingi sila ng wedding din at ng six forty-two, ibibigay ko yan agad-agad. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, message lang po ng message at mag-share kayo ng video. Pag nabasa ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!